Huwag mo hahayaang kada sweldo mo ay hahanapin mo, nasaan na ba sweldo ko, bakit wala akong naitabi kahit man lang. Huwag mo hahayaan ganun kasi nakakatamad din minsan. Sweldo ka ng sweldo, trabaho ka ng trabaho, tapos wala ka naman naitatabi. O, diba? Oo, totoo yun. Kaya huwag kang ganun. O. Hi guys, it's me again, mj ofw. O, diba, makulit. <laughs> May share lang ako. Baguhan ka bang nag-a-abroad? O, matagal ka nang nag-a-abroad tapos wala ka pa ring ipon. O, diba? Ipon, ipon. At resibo na lang lagi ang naipon ko. Nasaan na ba napunta ang pera ko? O, diba? Yung mga ganong katanungan, talaga halos lahat ng mga OFW ay ganon. Resibo ang naipon, pag uwi sa Pinas, resibo ang naipon. Bakit mo hinahayaang resibo ang ipunin mo, di ba? Eh di pera ang ipunin mo kasi ikaw naman ang humahawak ng sweldo mo. Isishare ko kung ano ang dating pagkakamali ko. <laughs> Dating pagkakamali ka, akala mo ngayon hindi na nagkakamali. Oo, ginawa ko noon na hindi ko na ginagawa ngayon. Kasi isishare ko lang sa inyo kung yung mga naranasan ko. Kung bakit ako noon ay baon sa utang. <laughs> Ay baon sa utang. O diba, ganun. Hindi natin maiwasang walang utang, diba? Pero mahirap yung mabaon tayo sa utang na hindi na tayo makaahon. O diba? Huwag niyong gawin. Nasa Pinas pa lang kayo, nag-a-apply kayo, oo, maraming utang kasi pamasahe, pamedical, palakad-lakad, tapos panggastos pa sa bahay. O. Tapos sasabihin, babayaran kita pag nag-abroad na ako. Babayaran kita pag nakaalis na ako. O sige, nakaalis ka na. Ilang buwan na, hindi ka pa rin nagbabayad sa utang mo sa Pinas. Doon, nagkakabaon-baon ka sa utang. Kasi kailangan ay bayaran mo muna. Halimbawa, pag nakasweldo ka na, kailangan bayaran mo, hatiin mo. Ganun ang gawin mo kasi karamihan sa ating mga OFW o kahit hindi OFW, pag hindi mo sinisingil ay walang balak na magbayad. Number 2, yung mga OFW na madaling maloko, o diba, parang ako lang. <laughs> Meron ka, magpahiram ka, pero kung wala, alam mo yun, kasi inaabuso minsan talaga doon gagastusin, dahilan na lang, mga dahilan na lang, pero ang totoo yung pambayad ng utang nila, o diba ganun. Kaya din sila nagkabaon-baon ng utang kasi pinautang mo. Ganun, minsan kasi matuto tayong humindi. Hindi naman masamang tumanggi. So, kung paano ka makakaahon kung ganun lagi ang sitwasyon mo, kung lagi madalas kang maawa, hindi ka pa nga nakakaahon sa utang mo, tapos nagpahiram ka na, Naawa ka na. Kailangan unahin mo muna yung sarili mo, unahin mo muna yung problema mo bago ka tumulong sa iba, o di ba? Ganun dapat. Inbaon ako sa utang, o yung mga nakikilala sa akin, alam nila ako na nagtatrabaho sa pabrika na baon sa utang. Yung kakainin, <laughs> yung susweldohin ko, <laughs> susweldohin ko ay inuutang ko na. Tapos wala na ako susweldohin, kaya nagkapatong-patong ang utang ko. Aware na tayo pag ganun ang nangyayari sa buhay natin. Depende lahat, hindi nagiging aware. Yung iba matigas talaga ang ulo, desisyon talaga nila ang ganun. Yung immune na sila sa utang, yung wala na silang pake, yung makapal na ang mukha nila, ganun. Number 3, <laughs> hindi ka nagtatabi. O sige, OFW ka na, nakaalis ka na, nakasahod ka na, nakailang buwan ka na. Anuhin mo, hindi kasi ako nagtatabi kasi pinambayad ko ng utang. Hindi ako nakapagtabi kasi marami akong utang sa Pinas. Hindi ako nakapagtabi kasi kesyo maraming problema. Nasa sayo naman talaga eh, kung magtatabi ka o hindi. Nasa sayo yun. Kahit konti, magtabi ka, magsubi ka. Hindi, bago mo ipadala sa Pinas, magtabi ka. Magtabi ka talaga. Magtabi ka, makulit ka, magtabi ka. <laughs> Huwag ganun. Magtabi ka talaga. Yung isipin mo, yung gawin mong habit ang pagtatabi. Oo, ganun. <laughs> Kasi ako, ginagawa ko ng habit yun kahit konti talaga. Kahit piso man yan, kada sweldo 50 pesos, 100. Dadami din yan balang araw, basta lang makapagtabi ka. Kung hindi naman kailangan, ay huwag kang bumili. Cellphone, laptop, yung hindi naman talaga needed. <laughs> Nangangati ang aking ulo. Hindi naman talaga kailangan, ay huwag kang bumili. Maraming nagsasabi sa akin, abroad ako pero wala akong gamit sa bahay. Abroad ako pero wala akong kama. Abroad ako pero wala akong mga, yung mga magagarang ano, wala ako nun. Wala talaga ako nun <laughs> kasi mayroon akong inuna, o diba? Ganun. Huwag tayong basta-basta bibili ng hindi mahalagang bagay kung wala pa tayong pambili para hindi tayo mabaon sa utang. O sige, nag-abroad ka na, nakailang taon ka na, hindi mo inaalala, <laughs> hindi mo inaalala yung paano na pag nawalan ka ng trabaho, paano na pag umuwi ka ng Pinas, paano na pag anong mangyayari, kasi hindi naman talaga habang buhay ay nasa abroad tayo. Kailangan magtabi tayo para sa sarili talaga natin. Pag umuwi ka ng Pinas, tapos magkakasakit ka, tapos galing abroad ka, may magpapahiram ba sa'yo? Walang maniniwala sa'yo kasi galing abroad ka, tapos manghihiram ka ng pera. Tayo kasi inutusan ako ng amo ko, o diba ganun. Isipin natin paano na kung masira ang cellphone ko. <laughs> Ay! Dali lang. <laughs> Isipin natin kung paano na, paano na, paano na. <laughs> Yung aking ilaw ay kumukurap-kurap. Yung aking ilaw ay kumukurap-kurap, di ba? Isipin natin kung paano na pag-uwi natin, tapos wala tayong ipon, tapos may sakit pa tayo, di ba? Walang magpapahiram talaga sa atin kasi galing tayo ng abroad. Hindi yan sila maniniwala sa Pinas na wala kang pera, o, di ba? Ganun na yung ano, yung mindset ng mga tao. Ganun na pag galing abroad, kailangan maraming pera. Hindi ba pwedeng lahat pinadala? <laughs> Hindi ba pwedeng ano? Yun talaga ang mindset ng mga Pinoy na hindi na natin kayang baguhin. Tayo lang naman ang tutulong sa sarili natin. Huwag nating iaasa sa iba yung sarili natin. Okay, guys? Tinatawag na ako ng amo ko. Kaya bye-bye. Subscribe my channel, MJ OFW. Okay, I'm coming.